Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, pinag-uusapan natin ang mga katangian ng CSS na nauugnay sa floats. Matututuhan mo ang tungkol sa paggamit at syntax ng mga katangian ng float at clear. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Ngayon, tingnan natin ang mga katangian ng float at clear. Ang float ay isa sa mga katangian ng CSS na ginagamit upang i-float ang isang elemento sa kaliwa o kanan sa loob ng parent element nito, na nagpapahintulot sa ibang mga elemento na bumalot dito. Karaniwang ginagamit ang katangiang float upang ilagay ang mga larawan o mga kahon ng elemento sa paligid ng teksto, ngunit bumababa na ang paggamit nito habang ang mas makabagong mga layout tulad ng flex at grid ay naging karaniwan. Sa klase ng float left, ang katangiang float ay itinakda sa left. Ang inilapat na elemento ay mag-float sa kaliwang bahagi ng parent element, at ang susunod na elemento ay bumabalot sa kanan. Ang float right na klase ay nagseset ng float na property sa right. Ang elementong ginamitan nito ay lumulutang sa kanang bahagi ng parent nito, at ang susunod na elemento ay bumabalot sa kaliwang bahagi. Sa klase ng clearfix, ang katangiang clear ay itinakda sa both. Ang paggamit ng klase na ito ay pumipigil sa susunod na elemento na bumalot sa elemento na naka-float. Ang katangiang float ay maaaring magkaroon ng mga sumusunod na halaga. Left, ipina-float ang elemento sa kaliwa, na nagpapahintulot sa ibang elemento na bumalot sa kanan. Right, ipina-float ang elemento sa kanan, na nagpapahintulot sa ibang elemento na bumalot sa kaliwa. None, ito ang default na halaga at hindi ipina-float ang elemento. Inherit, minamana ang halaga ng float mula sa parent element. Kapag gumagamit ng float, maaaring bumalot ang susunod na elemento sa naka-float na elemento. Upang maiwasan ito, ang katangiang clear ang ginagamit. Ang mga halaga para sa clear ay ang mga sumusunod. Left, iniiwasan ang mga elementong naka-float sa kaliwa. Right, iniiwasan ang mga elementong na-float sa kanan. Both, iniiwasan ang mga elementong na-float sa parehong kaliwa at kanan.
Wala, pinapayagan ang mga elemento na pumaligid. Ito ang default na halaga. Kapag gumagamit ng float, maaaring magkaroon ng isyu kung saan hindi pinapansin ng taas ng parent na elemento ang taas ng na-float na elemento. Upang maiwasan ito, gamitin ang clearfix na teknika o overflow hidden sa parent na elemento. Sa responsive na disenyo o masalimuot na layout, maaaring mas mahirap i-handle ang float kumpara sa flex o grid, kaya't inirerekomenda ang paggamit ng flex o grid. Ang float ay isang lumang paraan para i-float ang mga elemento sa kaliwa o kanan, pinapahintulutan ang teksto o iba pang elemento na magbalot sa paligid, at minsan pa rin ginagamit para sa simpleng layout o pagbabalot ng larawan. Gayunpaman, para sa paggawa ng higit na flexible at mas madaling layout, inirerekomenda ang Flexbox o Grid. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang URL na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Kita-kita tayo sa susunod na video. Mangyaring mag-subscribe at magbigay ng thumbs up.